Mga ka-explorers, handog ko sa inyo ngayon ang kwento ni Isabel na kung saan ay ginawa silang iwan ng kanyang anak na naghihirap. Ginawang isuko ang trabahong maganda sa abroad para mailigtas ang anak sa mga makamundong bagay. Iyak nang iyak itong si Isabel na gawin silang iwan ng kanyang anak ng kanyang asawang si Nardo. Ngunit hindi nagpalunod sa lungkot itong si Isabel at ginawa niyang tumayo sa kanyang sariling mga paa. Dahil sa dati namang nagtatrabaho sa abroad itong si Isabel, kung kaya't ginawa niya muling subukang mag-apply ng trabaho abroad. Pinalad naman itong si Isabel na nakapasa siya sa screening para makapasok sa trabaho para sa ibang bansa. Sa sandaling yon ay labis na saya ang nadama nitong si Isabel at lubos siyang nagpasalamat sa Panginoon dahil sa hindi pa rin siya pinapabayaan ito. Nangyari ngang lumuwas siya ng ibang bansa itong si Isabel para magsimula sa kanyang trabaho doon. Ginawa na lang ni Isabel na ipagkatiwala itong kanyang anak na si Gwen sa kanyang close na tiyahin na si Dory. Dahil sa close naman ng dalawa ay naging panatag itong si Isabel na iwan pansamantala sa kanya ang anak nito. Nang nakapagsimula na nga itong si Isabel sa kanyang trabaho bilang isang sales lady at nang nakapagsahod na siya ay ginawa niyang agad na padala ng pera itong si Dory para panggastos nito sa kanyang anak doon. Mas naging panatag pa itong si Isabel nang kanyang mabalitaan na maganda naman ang pag-aalaga ni Dory sa kanyang anak na si Gwen, kung kaya't naging focus ito sa kanyang pagtatrabaho at pagpapadala ng pera sa Pilipinas. Isang taon din ang lumipas na naging matiwasay at kampante itong si Isabel sa ibang bansa. Ngunit isang araw, bigla na lang nakatanggap ng ilang mga screenshots itong si Isabel galing sa dati nitong katrabaho nang nasa Pilipinas pa ito. Di pa nga iyon agad nasilip ni Isabel dahil sa gabi na nang matanggap niya iyon at pagod pa galing sa kanyang trabaho. Kung kaya't umaga na nang maisipang buksan iyon ni Isabel. At nang kanya nangang silipin yung mga screenshots na iyon na ipinadala sa kanya, ay laking gulat nito ay naiyak itong si Isabel nang kanyang masilayan ng kanyang anak sa larawan na pinapabayaan lang na dugyot ang suot na damit at sa labas ng kanilang bahay natutulog. Grabing lungkot ang nadama ni Isabel sa sandaling yon kung kaya't ginawa niyang tawagan yung nagpadala sa kanya ng mga larawan. Agnes, totoo ba itong mga pinakita mong larawan sa akin? Kailan pa ito nangyayari? Umiiyak na sambit na ni Isabel. Oo friend, totoo yan. Nagsimula lang yan na ganyan ang trato sa anak mo. Simula lang nagkaroon ng kalibin yang si Dory. Medyo may pagkamalupit kasi yung lalaking yon at under si Dory noon. Kaya walang magawa si Dory pag trinato niya ng gano'n ang anak mo. Agapan mo na friend ang anak mo habang maaga pa. Gustuhin ko mang tumulong pero wala akong karapatan na Makisawsaw sa gulo nyo, tugon naman ni Agnes. Atin-atin lang to friend ha, huwag mong sasabihin sa kanila na ako ang nagsumbong sa'yo. Baka kasi ako ang pag-initan nila pag nagkataon, dagdag pang tugon ni Agnes. Makakaasa ka Agnes, at maraming salamat sa binalita mo Agnes, huling sambit naman ni Isabel. Dahil nga sa binalita nito kay Isabel, kung kaya't ang naging resulta niyon, wala sa kanyang sarili itong si Isabel matapos ng mga revelasyon na kanyang napag-alaman, kung kaya't nagkamali-mali ito sa kanyang trabaho. Hindi na nga pinatagal pa ni Isabel at ginawa niyang tapangan ang loob na kausapin ang kanyang employer. Mabuti na lang at may mabuting puso ang employer niya at naawa ito sa kanya nang ikwento niya sa kanyang employer ang nangyayari sa anak nito. At nang nakakuha na nga si Isabel ng go signal galing sa kanyang employer, ay agad na niyang ginawang kumuha ng ticket papauwi sa Pinas. Wala itong binalitaan sa sandaling yon para siya mismo ang makakita sa ginagawa ng kalibin ni Dory sa anak nito. Pagdating ni Isabel ng Pinas, ay agad itong tinungo ang bahay ng kanyang tiyahing si Dory. Naiyak na lang itong si Isabel nang masilayan mismo ng kanyang mga mata itong kanyang anak na natutulog sa labas ng pintuan. Agad ay ginawa niya itong yakapin at iyak ng iyak. At nang buksan na nga ni Dory at ng kanyang kalibin na si Harold ang pinto ng bahay, ay laking gulat ng dalawa ng kanilang masilayan doon itong si Isabel. Bakit Dory? Pinagkatiwalaan kita sa anak ko. Ba't ganito pa ang isinukli mo sa kabaitan ko? Umiyak na saad ni Isabel. Hindi na nakapagsalita pa itong si Dory sa puntong yon at napayuko na lang. Nangyari ngang sa puntong yon ay ginawa ng kunin ni Isabel ang anak nito sa pangangalaga ni Dory at ginawang magrenta na lang ng bahay para doon ay magkasama silang dalawa ng anak nito. Nangyari ngang mas pinili ni Isabel na manatili ng Pilipinas para magabayan ang anak nito at pinili magtrabaho bilang isang sales lady ulit sa isang maliit na tindahan para kahit papaano ay meron siyang income para sa kanilang pang-araw-araw na pagkain. Ginawa ngang bumawi nitong si Isabel sa anak nito at ibinigay niya sa kanyang anak ang mga gustuhin nito. Nakapag-ipon naman kasi itong si Isabel kahit papaano nang siya'y nagtatrabaho pa sa abroad, kung kaya't ginamit niya iyon para bumawi sa kanyang anak. Ngunit nagsisi itong si Isabel sa kanyang ginawa dahil sa negatibo pala ang naging resulta sa anak nito. Dahil sa mas naging importante pa sa kanyang anak ang mga makamundong bagay kaysa sa kanyang ina at mas mahalaga pa sa kanya ang sasabihin ng ibang tao kaysa ang nararamdaman ng kanyang ina. Tiniis na lang ni Isabel ang nangyayari sa anak nito at ang naging di magandang ugali ng anak nitong si Gwen. Kahit na minsan ay umiiyak na lang itong si Isabel sa kanyang pagtulog. Hanggang isang araw, galit na umuwi sa kanilang bahay itong si Gwen. Sakto namang naghuhugas ng pinggan itong kanyang ina sa sandaling yon, kung kaya't ginawa niya itong tanungin. Gwen anak, anong problema? Para yatang di maganda ang ating mood ngayon. Ikwento mo naman yan sa akin anak, sambit ni Isabel.
Pinagtawanan ba naman ako sa school dahil sa luma kong cellphone? Kailan na ba ako bibilhan ng bagong cellphone ay? Masyado na hong luma tong cellphone ko. Nainis naman na tugon ni Gwen. Nak, hayaan mo at bibilhan kita ng bagong cellphone. Pero hindi pa sa ngayon, nak. Madami pang gastusin si nanay. Unahin muna natin ang mga mahalagang bagay at ang kailangan natin. Pagpapaliwanag naman ni Isabel sa kanyang anak. Sabihin mo na kasing ayaw mo lang akong bilhan ng cellphone ay dahil wala naman sa iyong halaga ang nararamdaman ko. Kahit napapahiya na ako sa school, sa mga kaibigan ko, galit pang wika ng anak nitong si Gwen. Dahil sa napansin niyang galit na ang anak nito, kung kaya't nangako na lang itong si Gwen na pag-iipunan niya ang pambili ng cellphone nito. At doon nga nagtapos ang kanilang pagtatalo dahil sa tumalikod na itong si Gwen at pumasok sa kanyang kwarto. Nalungkot na lang itong si Isabel sa sandaling yon dahil sa nangyayari sa anak nito. Nangyari ngang alang-alang sa kanyang anak at sa ikakasaya nito ay ginawa niyang pag-ipunan ang pambili ng bagong cellphone. Kahit na nga minsan ay bumibigay na ang katawan nitong si Isabel sa kakatrabaho para lang may maipon para sa anak nito. Tiniis lahat ng yon ni Isabel alang-alang sa anak nito kahit pa hindi napansin ni Gwen ang pagod at hirap niya para sa kanya. At kahit hindi siya nito inaasikaso sa tuwing nagkakasakit ito. Hanggang isang araw, maagang umuwi ng bahay nila itong si Gwen dahil sa maaga silang pinalabas ng kanilang guro. At nang dumating na siya ng bahay nila, ay laking gulat nitong si Gwen at napatalon pa sa tuwa nang masilayan niya ang bagong cellphone na nakapaloob pa sa box na nakalapag sa lamesa. Agad niyang dinampot yung bagong cellphone at binuksan, ngunit may napansin itong isang sulat katabi ng cellphone. Dahil sa na-curious itong si Gwen, ay ginawa niya iyong basahin. Gwen anak, marahil ay nagtataka kung bakit iniwan ko itong pirasong sulat para sa iyo. Kaya ko ito ginawa ay para kahit papaano ay masabi ko sa iyo ang gusto kong sabihin. Gusto kong palagi mong tandaan anak na mahal na mahal ka ni nanay at ayaw kong mapahiya ka sa mga kaibigan mo. Kaya ginawa ko ang lahat. Mabigay lang sa iyo ang mga ninanais mo. Sana ay ingatan mo itong cellphone na binili ko para sa iyo anak. Dahil yan na lang ang huling alaala na maiiwan ko sa iyo. Sa ulitin, mahal na mahal kita anak. Paalam, pagpapaalam na mensahe ni Isabel. Matapos ngang basahin ni Gwen yung sulat, ay parang tinusok ang puso nito at bigla na lang umagos ang kanyang mga luha. At ginawa pa niyang titigan yung cellphone na huling habilin sa kanya ng kanyang ina. At ginawa nga nitong si Gwen na ihagis patungo sa kanyang harapan yung cellphone na iyon. Sabay tayo at tumakbo papunta sa kanilang kapitbahay na si Aling Sol. Aling Sol, may alam ka po ba kung saan dinala ang nanay? May alam ka po ba kung saan dinala ang nanay? Sambit ng humihingal at umiiyak pang si Gwen. Ay oo, iha. Kaninang umaga ay kinarga ang nanay mo sa ambulansya. Di ko lang alam kung kamusta ang kalagayan niya ngayon. Sambit naman ni Aling Sol. Sa sinabi nga sa kanya ni Aling Sol, ay naisipang puntahan nitong si Gwen ang malapit sa kanilang hospital na umaasa siyang nandoon ng kanyang ina at nabubuhay pa. Ngunit ang dumating na ng hospital itong si Gwen at nang kanya nang hanapin ang pangalan ng kanyang ina sa record ng hospital ay nanlumo itong si Gwen nang wala siyang mabasang pangalan ng kanyang ina doon sa logbook. Napasandal na lang si Gwen sa pader sa sandaling yon dahil sa masama na ang hinala nito sa nangyayari sa kanyang ina. At doon ibinuhos ang kanyang mga luha. Napahagulgol pa nga itong si Gwen sa sandaling yon. Ilang minuto ring iyak ng iyak itong si Gwen habang nakasandal lang sa pader ng hospital building. Ilang minuto ring iyak ng iyak itong si Gwen habang nakasandal sa pader ng hospital building. Nang maya-mayay, bigla na lang mayroong dumamping kamay sa balikat nitong si Gwen. Kakaiba ang naramdaman ni Gwen sa sandaling yon. Kung kaya't ginawa niyang dungawin, kung kaya't ginawa niyang dungawin kung sino, kung kaya't ginawa niyang dungawin kung sino yung dumampi sa kanya. At naluha na lang siya, at muli ay naluha na lang siya nang kanyang makita ang kanyang inang nakatayo sa kanyang harapan. Sa una ay inakala pa ni Gwen na guni-guni lang niya ang lahat-lahat at hindi totoo ang nasisilayan nito. Ngunit nang yakapin na siya ng kanyang ina at nang kanya nang madama ang init ng katawan nito, nabuhay pa ngang talaga ang ina nito. Panay sambit ng sorry sa kanyang ina. Sa sandaling yon ay panay sambit ng sorry sa kanyang ina itong si Gwen habang sila'y magkayakap. Mahal na mahal kita anak, tugon naman ni Isabel, sabay hawak sa pisngi ng kanyang anak at ginawang ikwento ang kabuuan ng pangyayari. Pasensya anak kung ginawa ka naming i-prank. Nagawa ko lang iyon para sa naturuan ka ng leksyon, para tulungan kang imulat ang iyong mga mata sa katotohanan dahil ayaw ko mamali ka ng landas na tatahakin. Pagpapaumanhing sambit pa ni Isabel. Okay na po yun, Nay. Maraming salamat po sa pagtulong sa akin na. Maraming salamat po sa pagtulong sa akin na mamulat ang aking mga mata sa katotohanan. Mahal na mahal kita, Nay. At ayaw kong mawala ka sa piling ko. Mas mahalaga po kayo kaysa sa anumang mga makamundong bagay. Kaya ikaw pa rin ang pipiliin ko, Nay. Sambit naman ni Gwen sabay yakap ulit sa kanyang ina. Nangyari ngang naging maganda ang epekto ng kanilang ginawa dito kay Gwen. At simula sa pangyayaring yon ay ginawang baguhin ni Gwen ang kanyang sarili. Kahit na ang resulta nun ay mawawalan siya ng mga kaibigan. Ngunit sa ginawang pagbago ni Gwen ay dumami pa ang mga kaibigan niyang tumulong sa kanyang maging nasa tuwid na daan. At naging mabuting bata itong si Gwen at mapagmahal. At never na nitong ginawa pang unahin ang ibang bagay sa ina nito. Walang katumbas ang dinulot na saya nun dito kay Isabel, kung kaya't walang tigil ito sa kakapanalangin sa Panginoon tuwing gabi. Mga ka-explorers, huwag nating hayaang maging mas mahalaga pa sa ating huwag nating hayaang maging mas mahalaga pa sa atin ang mga makamundong bagay kaysa sa ating mahal sa buhay. Gumising na po tayo hanggat may oras pa at habang sila pa ay na.
At habang sila pa ay humihinga.